Ang mga uri ng pulmonaryong sakit. Isang audiobook sa ilalim ng proyektong Breathe Well, Live Well. Pambungad. Ang paghinga ay isang kilos na hindi natin kadalang iniisip. Ngunit ito ang batayang hakbang ng ating buhay. Sa bawat paglanghap ng hangin, nagbibigay tayo ng lakas at enerhiya sa bawat bahagi ng ating katawan. Ngunit, paano kung ang prosesong ito ay hinarangan ng sakit? Sa panahong ito, kung saan tumataas ang bilang ng mga nagkakasakit sa baga, lalong higit na kailangan ang sapat na kaalaman, tamang pag-iingat at tulong mula sa isa't isa. Sa gabay na ito, susuriin at pag-uusapan ang iba't ibang uri ng pulmonaryong sakit, mula sa mga impeksyon na maaaring gumaling sa tamang gamot hanggang sa mga chronic na kondisyon na kailangang pamahalaan habang buhay. Tatalakayin din natin ang mga karaniwang sanhi ng mga sakit na ito, paano ito maiiwasan, at paano maibabalik ang kalidad ng buhay kahit may ganitong kondisyon. Ang respiratory system o ang ating sistema ng paghinga ay hindi lamang simpleng mekanismo ng paglanghap at pagbuga ng hangin. Ito ay isang masalimuot na sistema na bumubuhay sa bawat selula ng ating katawan sa pamamagitan ng oxygen. Kapag naapektuhan ang sistemang ito, maaaring mawalan ng lakas, mahirapan sa pang-araw-araw na gawain, o sa mas malalang kaso, manganib ang buhay. Kaya't hindi sapat ang basta pag-iwas sa sakit. Kailangan natin ng mas malalim na pag-unawa, aktibong pakikilahok sa ating sariling kalusugan, at pagbabahagi ng kaalaman sa ating kapwa. Lalo na sa mga panahong may banta ng pandemya o pagtaas ng polusyon, ang bawat isa ay dapat maging tagapagtanggol ng kanyang baga. Ang mga impeksyon sa baga ay kabilang sa mga pinakakaraniwang sakit sa Pilipinas. Maaaring itong magsimula sa simpleng ubo at sipon, ngunit kung hindi maagapan, maaaring mauwi sa seryosong kondisyon tulad ng pulmonya o tuberculosis. Mahalagang malaman natin kung paano ito nagsisimula, kung paano ito kumakalat, at kung paano ito magagamot. Una, pulmonya. Ang pulmonya ay impeksyon sa mga alveoli ng mga maliit na sako ng hangin sa ating mga baga. Sa pagkakaroon ng pulmonya, ang mga alveoli ay napupuno ng likido o nana, dahilan ng hirap sa paghinga at mababang oxygen level sa katawan.
Ang pulmonya ay maaaring sanhi ng iba't ibang mikrobyo tulad ng bakterya, virus o fungi. Maaaring makuha ito sa pakikisalamuha sa taong may impeksyon o sa pamamagitan ng mahinang immune system. Ang sintomas ay lagnat at panginginig, ubo na may plema, hirap sa paghinga, kakulangan sa gana at pananakit ng katawan. Ang lunas sa pulmonya ay depende sa pinagmulan nito. Antibiotics ay para sa bacterial pneumonia, habang antiviral o antifungal ay para naman sa iba pang uri. Karaniwan ding inirerekomenda ang pahinga, hydration at minsan oxygen therapy. Pangalawa, tuberculosis o TB. Ang TB ay isang matagal ng problema sa kalusugan ng Pilipinas. Isa itong bacterial infection na kadalasang tumatama sa baga, ngunit maaaring maapekto rin ang utak, buto at ibang bahagi ng katawan. Ang TB ay sanhi ng Mycobacterium tuberculosis, isang uri ng bakterya na kumakalat sa hangin. Maaaring itong makuha sa pamamagitan ng paglanghap ng droplets mula sa ubo ng mga taong may aktibong TB. Ang mga sintomas ay ubo, lagnat, matinding pagpawis, pagbaba ng timbang, at paghihina ng katawan at kawalan ng gana. Ang gamutan sa TB ay mahaba, karaniwang 6 hanggang 9 na buwan ng paggamit ng antibiotics. Mahalaga ang suporta ng pamilya at komunidad, lalo na sa pagpapaalala ng regular na pag-inom ng gamot at tamang nutrisyon. Hindi lahat ng sakit sa baga ay nagagamot ng tuluyan. May mga kondisyon na tinatawag na chronic pulmonary diseases. Sila ay panghabang buhay at nangangailangan ng regular na pangangalaga at pamumuhay na naaayon sa kondisyon. Una, ang hika o asthma. Ang hika ay isang kondisyon kung saan namamaga at lumiliit ang mga daanan ng hangin, dahilan upang mahirapang huminga ang isang tao. Bagamat maaaring hindi ito palaging aktibo, ito ay maaaring umatake ng biglaan, lalo na kapag may exposure sa mga tinatawag na triggers. Ang mga pwedeng sanhi ay alerhiya, pagkakalantad sa malamig na hangin, polusyon mula sa usok ng sigarilyo, o pagmana sa pamilya. Ang mga sintomas nito ay matinding pag-ubo, hingal, paninikip ng dibdib, at wheezing. Para sa kagamutan, kasama sa pangangasiwa ng hika ang paggamit ng reliever at maintenance inhalers. Mahalaga rin ang pag-iwas sa mga triggers.
Pangalawa, Chronic Obstructive Pulmonary Disease o COPD. Ang COPD ay umbrella term para sa dalawang pangunahing sakit, emphysema at chronic bronchitis. Ang mga pwedeng sanhi ay paninigarilyo, aktibo o pasibo, matagalang exposure sa polusyon, at mga occupational hazards tulad ng alikabok o asbestos. Para sa mga sintomas naman, una, ang paulit-ulit ng ubo ng may plema, hirap sa paghinga, kapaguran, at baradong pakiramdam sa dibdib. Sa paraan ng paggamot, walang lunas ang COPD. Ngunit may mga paraan upang mapabuti ang kalidad ng buhay. Kabilang dito ang paggamit ng inhalers, oxygen therapy, regular na ehersisyo, at pulmonary rehabilitation. May mga sakit sa baga na hindi pangmatagalan, ngunit nakakahawa at kailangan agad gamutin upang hindi humantong sa malubhang komplikasyon. Kabilang dito ang trangkaso at bronchitis, dalawang kondisyon na maaaring iugnay sa madalas na pagbabago ng panahon, mahinang resistensya at pagkakalantad sa virus at polusyon. Para sa sanhi, ang trangkaso ay dulot ng influenza virus na mabilis kumalat, lalo na sa mga lugar na matao. Samantala, ang bronchitis ay maaaring sanhi ng parehong virus o bakterya at sa ilang kaso, dahil sa allergic reaction. Kapag ang lining ng bronchial tubes ay namaga, nagkakaroon ng problema sa sirkulasyon ng hangin sa baga. Ang sintomas ay sipon, malalim na ubo na may plema, lagnat, pananakit ng lalamunan, at pagkahilo o kawalan ng gana. Sa kagamutan, sa karamihan ng kaso, sapat na ang pansuportang pangangalaga gaya ng pag-inom ng maraming tubig, pahinga, at non-prescription na gamot. Kapag viral ang sanhi, maaaring bigyan ng antiviral medication. Kung bacterial naman ang pinagmulan, kailangan ng antibiotics. Sa likod ng patuloy na pagtaas ng kaso ng mga sakit sa baga ay may mga ugat na problema. Mga salik na maaaring magmula sa ating kapaligiran, ating pamumuhay, at sa kakulangan ng serbisyong medikal. Mahalaga na mapag-usapan ang mga ito upang tayo ay makakilos sa pagbabago. Una, ang paninigarilyo. Ang usok ng sigarilyo ay may taglay na mahigit 7,000 kemikal. Marami sa mga ito ay kilalang carcinogen.
Kapag araw-araw itong nilalanghap, unti-unti nitong sinisira ang lining ng baga, nagpapababa ng resistensya at nagbubukas ng daan sa chronic na karamdaman gaya ng COPD at cancer. Hindi rin ligtas ang mga hindi nagninigarilyo kung sila ay exposed sa mga second-hand smoke. Ang pangalawa ay polusyon sa hangin. Sa lungsod man o probinsya, ang polusyon ay isang araw-araw na realidad. Ang mga sasakyang gumagamit ng diesel, mga pabrika, at pagsusunog ng basura ay ilan lamang sa mga pangunahing pinagmumulan ng maruming hangin. Ang maliliit na particulate matter ay nakakapasok sa ating baga at dugo at nakakadulot ng pamamaga at komplikasyon sa puso at baga. Ang ikatlo ay limitadong serbisyong medikal. Ang access sa dekalidad na serbisyong pangkalusugan ay hindi pantay-pantay. Sa maraming malalayong barangay, kulang ang mga doktor, gamot at pasilidad. Ang mga karaniwang sakit gaya ng TB at pulmonya ay hindi agad nadadiagnose o nagagamot at nagdudulot ng mga malubhang epekto hindi lamang sa individual kundi sa buong komunidad. Sa kabila ng seryosong banta ng pulmonaryong sakit, may pag-asa pa rin. May mga hakbang na maaaring gawin upang maprotektahan ang sarili at pamilya, at nagsisimula ito sa kaalaman at tamang aksyon. Para sa mga paraan ng pag-iwas, ang una ay ang pag-iwas sa pagninigarilyo at polusyon. Ito ay hindi lamang makakatulong sa sarili kundi sa lahat ng nasa paligid. Gamitin ang face mask sa mga lugar na may alikabok at usok. Ugaliing malinis ang hangin sa loob ng tahanan. Ang ikalawang paraan ay ang pagtingin sa doktor. Ang regular na check-up ay nakakatulong upang madiskubre ang anumang karamdaman sa baga, lalo na kung nakakaranas ng paulit-ulit na ubo o hirap sa paghinga. Ang pangatlong paraan ay ang pagbabakuna. Ang mga bakuna laban sa trangkaso at pulmonya ay ligtas at epektibo at libre sa maraming health center. Ang pang-apat na paraan ay ang pagkain ng tama at pag-ehersisyo. Ang pagkain ng gulay, prutas at pagkain mayaman sa omega-3 ay nakakatulong sa immune system. Ang regular na ehersisyo gaya ng brisk walking o paglangoy ay nagpapalakas ng baga at puso. Para naman sa paraan ng paggamot, una, ang pagsunod sa tamang gamit ng gamot. Hindi dapat gamitin ang antibiotics kung hindi kailangan. Kumonsulta muna sa doktor at sundin ang dosage na itinakda. Mahalaga ito lalo na sa mga kaso ng pulmonya at TB.
Ang ikalawang paraan ng paggamot ay pulmonary rehabilitation. Ito ay structured program para sa may mga malubhang sakit sa baga. Binubuo ito ng physical exercises, education, at counseling. Tinuturuan din ang pasyente ng tamang paghinga. Ang huling paraan ay suportang emosyonal at pamilya. Ang pagkakaroon ng maunawaing pamilya at komunidad ay may malaking epekto sa paggaling. Kailangan ng pasensya, malasakit at pang-unawa mula sa mga kasama sa bahay upang mapadali ang paggaling ng pasyente. Ang sakit sa baga ay hindi dapat ipagsawalang bahala. Sa halip, ito ay dapat harapin na may sapat na kaalaman, maagang aksyon at pagmamalasakit sa isa't isa. Lahat tayo ay may tungkuling protektahan ang ating hininga, ang ating buhay. Sa pamamagitan ng tamang impormasyon, disiplina sa pangangalaga sa sarili, sa pagbabahaginan ng responsibilidad, maaaring mapababa ang bilang ng mga nagkakasakit sa baga. Ang simpleng pag-iwas ngayon ay maaaring magligtas ng buhay bukas. Breathe well, live well. Huminga ng malalim, mamuhay ng malusog. Magsimula ngayon para isang bukas na mas ligtas at mas maaliwalas. Katapusan ng teksto.